Nasa palengke po ay Macro po tayo. Ayan, may munggo. Kuha tayo ng munggo. Ang daming mabibili. Ang daming mabibili na walang pambili. Ito po yung ano, yung pangalawa, ay, una sa ano, grocery nila, pinakamalaking grocery nila dito. Kung may business po kayo, pwede po dito. Kasi per ano ito eh. Hindi yung sabi nila Big C. Ayan po, oh, nakapack. Tatlong ano ito, tatlong pack. May mga gata. Ano kayang ano na? Kasama ko, pumunta kami dito. Aga-aga, alas 6:30. Dito ko na lang, huwag niyo na lang pansinin yung kanta nila. Lama talik na tot pam se.
Sim sama malimata.
Lasim od pam balimata ka mapaamin lasim ze ba gadol be akarkak ze met sarek lasim ba. Gusto niyang bumili ng seeds na namamatay naman sa paso. Ayan, basil po ito, basil po ito, holy basil daw.
Katapaw. Katapaw.
Ano pa ang katapaw nila? Seeds po ito, mga seeds po ito, guys. Ayan, may Chinese cabbage. Gusto niyang bumili eh, saan kaya ilagay doon sa ano, dill? Ayan. Coriander. Ito, coriander. Isa na lang. Ito yung pagkayon sa mga ano, sa Jewish, ilinilagay nila kasama ang mga fish, pang Shabbat nila, pang kain nila sa Shabbat. Long green, eggplant na long green. Ayan. Ganda na. Sili. Bird pepper. May ibon pala na sili. Eggplant din. Edible rape. Yak. Ang galing naman ng pangalan nito, edible rape. Ayan. Mga mushrooms. Guys, bili na po ng mga mushrooms. Ayan. Mga kamoteng baging.
Medyo malaki po ang ano nila dito sa Macro. Mga plastic po pagka gustong bumili. My God. Digestive. Yung mga tinapay na biskwit. Bigat ng ulo ko. Ayan, bumili siya ng itlog. Ano kaya na naman ang bibilhin niya, isda? Bumili na naman ng maliliit na ano. Yan ang hahaba. Walang bangus. Nakakamiss kumain ng bangus. Ayan. Mga tilapia, oh. Mga tilapia ang ano. Naka-freezer. Uy, lamig. Palaka. May palaka sa Macro nila. Nakatihaya lahat. Ganun. Yan yung paborito niyang pagkain. Paborito niya yan, eh. Luwi da, tatay, matarot siya. Pati ito, mga paborito niya to. Wala siyang kumuha ng gusto niya. Lulutuin ko, ipiprito ko lang naman. Bahala siya. Minsan gusto na yata niya, pagka gusto niya kumain ng luto nila, bumibili na lang siya. Yung ginagawa ko, luto ng Pinas ang ano, pagka tinamad ako. Kaya ito. Mga malalaking isda. Naka-freezer. Walang bangus, guys. Eh, ano na naman kayang bilhin nito? Eh, siya lang naman ay papakainin kapag ka hindi niya maubos, nasisira. Maze, udpaan. Ayan, oh.
โล 49
Ako lang. Ayan, tamban.
Mga tilapiyang buhay. Gusto niyo ano, yung buhay. Giniginaw ako, guys, kaya pasensya na yan. Ito po ay mga karne din po yata yan, mga gatas, oh. Mga pagkain, ano, ready-made na lang. Yung אתה רוצה, אתה אוהבת לקנות בחנות, לא?
בסדר.
Sila בבוקר.
איפה זה?
לא יודעת, מה זה chicken bites? מה זה?
ไก่อบ แกง chicken.
In English ko, titi natay mo. אני חושבת הכל אוכל, זה מה זה nuggets. Eh, kasi sa umaga, pang ano nila, pang almusal nilang mag-ama, kaya yung anak ko pagka panggabi siya.
איפה זה?
לא יודעת, ate. Ayan. Parang masarap kung tayo. אבל אתה מקרר שלנו. מאיפה makumot pa מקרר שלנו. אולי אם לשים בלמטה זה לא טוב. Yung ano namin, dati kasi ang sahod niya is per every 15 days. Ngayon, lumipat siya. Eh, di lumipat din ang araw. Every month na lang. Ma, da ta לקנות ko. Full naman, lahat naman na ano dito, no? No? Malaki na ano to, hanggang gamit itong ano, yun dun sa kabila. Bulok na yata. Dun sa kabila, yung medyo maliit dito, ganun din po yung ano. Kaso, hindi siya ano, 60. Mga hotdog sausage. Ayan. Kasi daw. Papaalam pa niya, eh, ganun din naman, makukunin niya. Kasi אני חושבת, neneng lurot salo. Ayaw kasi ng anak ko yung pula eh.
Parang ano kasi sa loob, yung mga fish balls na. Naglilinis kasi. Mag alas 7 pa dito ng umaga. Pag may ano na lang dyan sa kanta guys, i-ano ko na lang. Ayan, mag-ingay po kayo para ma-ano yung kanta na yun. Chips. Nung maliit pa ang anak ko, yan, palagi ang nasa ref yan. Eh, ngayon parang nagsawa na din. Mga noodles, guys. Yung noodles na gustong gusto kong kainin, ando dun sa ano. Ay, buti nga. Giniginaw ako. Eh, gustong gusto niya ando dun sa ano. Ay, yung ketchup nga pala. Saan na yung ketchup? Mga ano ito, yung olive oil. Hanapin natin yung ketchup, guys. Siguro, andi dito kasi ito yung may mga spaghetti dito. Maganda po ditong mamili pagka yung may tindahan po kayo. Kasi per ano dito eh, per pack. Kaya pagka minsan naiinis ako dito sa kasama ko. Punta-punta ka sa macro eh, per pack doon. Yan, hanggang doon. Ayun ang pang ano, pang tawag dito. Ayan oh, per pack dito. Oh. Saan ang ketchup? Asin. Bigas. Oh. Ayan, per pack po ito. Eh, gusto ko, sabi ko sa kanya, magbukas kami ng tindahan kahit maliit lang pang umpisa. Ay, ewan ko dito sa kasama ko. Wala siyang ano sa negosyo. Sakit ng ulo ko. Puyat kagabi. Ewan ko kung ano yung inayos ko kagabi, bakit napuyat ako. Yan mga tissue. Doon tayo, ang ketchup hinahanap ko dahil maano yung anak ko sa ketchup sa prito. Eh, yung binili niya doon sa baba, maliit. Maliit na bote. Eh, wala yata per pack dito ang ketchup.
Wala. May makukuhanan yung mga tao dito eh. Saan na yung kasama ko? Ayun, dulo. Wala. Ngayon, yung isa niyang gustong-gustong kainin yung ano na yan, yung parang hotdog siya.